Another video, another day na tayo mga mare. So for today's video mga Mars, hindi tayo magtuturo ngayon ng tutorial.
For today's video nga mga Mars, ipapakita ko sa inyo ang isa
sa mga reseta ng aming dermatologist na sunscreen. So kung kayo ay naghahanap ng sunscreen para sa inyong mga dalagita o para sa inyong mga Mars, eto, tatry natin to mga Mars dahil ngayon pa lang kami mag-uumpisang gumamit nito. Kaya nga kung may experience na kayo sa produktong ito mga Mare, paki-comment naman sa baba kung ano maganda ba ito o hindi. So dahil nga ito nga Mars, so meron kaming nagpapaderma kasi yung aking dalagita at meron siyang sensitive skin. Actually mga mare, meron na siyang sunscreen na ginagamit sa kanyang face, kaya lang may white cast. Kaya naman mga mare, nung nag-visit kami sa isang dermatologist ay nagpareseta kami ng bagong sunscreens para sa mukha niya. Dahil nga sensitive ang kanyang balat mga mare, hindi pwede sa kanya ang basta-basta sunscreen na nabibili lang by online. So ito na nga mga Mars, ang isa sa binili ko by online, pero sabi ni doktora ay pwede naman daw ito kahit umorder ako sa online dahil legit daw ito. So makita nyo dyan mga mare, 465 pesos at sa Robinson Market or supermarket ko ito nakuha dahil nga wala na sa official store, ubos. Ito ang Beach Hut Face Sunscreen with 65 SF. So titignan natin kung maganda ba ang contensis ba niya yun, ano bang tawag doon? Consistency nito sa mukha. So ako muna ang magta-try bago ko ipagamit sa kanya. Alam niyo ba mga mare, super takot na ako magpagamit ng anong produkto dahil nagkaroon siya ng allergy sa isang product na sikat na sikat ngayon sa TikTok. Hindi ko to sinisiraan mga mare, pero be aware lahat ng nabibili nyo by online dahil do some patches muna kung may allergy kayo doon. Ayan nga mga mare, ang sabi nga dito, ultra sensitive hypoallergenic sunscreen 65 SPF na siya. So ayan ang kanyang packaging mga mare, napakaganda ng kanyang packaging mga mare. Meron din siyang expiration sa gilid, so makikita mo dyan kung expired na ba o hindi. So ganito yung kanyang consistency kapag nilagay natin sa ating balat. Ganyan mga Mars. Ayan nga ang kanyang itsura mga mare. So ganyan siya. So itatry natin ilagay siya sa aking balat muna. At titignan ko sa inyo kung ano baga ang mararamdaman ko. So far naman, lahat ng nababasa kong reviews, sabi nila maganda daw ito. Pati mga mare, medyo mabango siya. Mabango yung kanyang amoy mga mare. So itatry na natin sa aking napakagandang balat. So ayan, makita nyo ang Beach Hut Face Sunscreen.
Available din ito sa lahat ng leading store, Watson, meron din ito sa SM, sa Robinson. So, hanapin nyo na lang doon mga Mars. Actually, ito yung nireseta ng derma sa aking anak. So far, so good. So, hindi ko pa masasabi na maganda siya dahil ngayon palang araw kami mag-umpisa. So, kung naghahanap kayo ng sunscreen para sa inyong dalagita, pwedeng pwede ito mga Mars. Dahil nagamit na namin yung lotion nito, pero hindi ko lang alam kung ano ang magiging consistency niya pag sa face na. Yun lamang po at maraming maraming salamat sa panonood. And keep watching mga Mars and keep sharing naman dyan. Yun lang. Bye!